Gusto mo ba na ikaw lang ang hanap-hanapin niya sa lahat ng oras? Malayo o malapit man kayo sa isa't isa? Gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Dapat kayo ay palaging positibo at palaging naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At ang ritual na ito ay pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, maghanda ka ng papel at panulat at isulat mo ang pangalan at apelyido ng target ng 3 beses. At pagkatapos, kumuha ka rin ng isang buo ng dahon ng laurel. Kahit hindi masyadong buo ay pwede pa rin gamitin natin dito sa ritual. At isulat mo ang pangalan at apelyido ng target ng isang beses lamang. At nang masulat mo na ito, kumuha ka lamang ng baso o garapon at lagyan mo lamang ito ng kalahating tubig. At pagkatapos nito, tupiin mo ang papel kahit ilang tupi at ilagay ito sa baso o sa garapon na inihanda mo na may kalahating tubig. At isunod mong ilagay ang isang dahon ng laurel na sinulatan mo ng kanyang pangalan at apelyido. At pagkatapos, lagyan mo lamang ito ng kalahating kutsarang asin. At nang malagay mo na lahat, ang dahon ng laurel, papel, at ang asin, ay hawakan mo itong baso o garapon, ilapit ito sa baba mo at ibulong mo lamang ang spell na ito. Pangalan at apelyido, ako lamang ang hanap-hanapin mo sa lahat ng oras, malayo o malapit man tayo sa isa't isa. Ibulong mo lamang ito ng 7 beses. Dapat ikaw ay nakafocus at nakakonsentrate sa paggawa nito. At pagkatapos ay itago mo na itong ritual sa safe na walang makakakita at makakaalam. At huwag niyo pong takpan itong ritual. Itago mo ito hanggang 7 araw. At pagkatapos ng 7 araw ay pwede mo na itong itapon. At kung gusto mo, pwede ka gumawa ulit. Wala pong problema. At hindi na po ito kailangan pang bulungan araw-araw. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panunood. May God bless.